Yan mga paps, ito ay sa panggilid, no. Yan. SkyDrive Suzuki 125, i-share natin ang mga pinalitan, ano? At ang naging problema, no. Ayan po, nawasak po kasi yung bearing nitong dalawa, ang unang nabasag yan. Sabihin natin yung unang nabasag. Ito bago na po ito, pero yung size sasabihin natin. Ayan, 6101, ano po. At itong isa 6101 din, parehas lang po. Dito po yan, nakakapit sa dalawang ito, 6101. Ayan. Ayan po, ang size na nakasalpak dyan, ito yon, bago na po ito mga paps. Ayan. Bago yan, no? Yung sira. Ayan. Secondary, primary. Primary shaft, ano? At secondary gear. Primary shaft gear at secondary. Ayan na, nasabi ko na yung bagong nabili, medyo may kamahalan. Ang bearing po nakasalpak dyan mga paps, ito, dalawang itong 6201, 6203, 6201 din, pareha 6201 na nakasalpak sa kabilang dulo. Ayan na yan. Yan po yan, no? Medyo maluwag pa naman ah. Up, ito main. Dito yan, din sa gulong po yan, ano, nakakabit. Ang size naman po niyan, ito nakakabit na ito, yan. Ito, dito nakakabit yan. Ayan, yung size na yan. Ito po yun, malaki. 6222. 6222. Ito to, kabila. Ito. 6222. But, ayan po yan, ah. Yan, yan. Yan, 62 na naman nakikita natin dito. Ayan po, 62, oh, nakabalit. Ito nga po yan. 6404. 6404. Yun yung malaki. Ito yun, ha. At yung dulo niyan, itong kabila, 6203. 62 62 by 22. Ayan, oh. Nandyan yan mga paps. Oh, ayan oh. 62 by ano. Okay. Ayan na. Share natin yan ha, para malaman, no. At yung isa naman 6203.
6203. Yan. Bali po ang bearing nito. Ayan, ayan to, itong sala 6204. Ito dito yung mga paps, yung sisap nito. Yan, yan, yan. Nalito na tayo ha. I-share ko lang sa inyo para magkaroon tayo idea, para yung bearing madali nyo matandaan. 6204 ito sa shop na ito. Sa dulo, yan mga paps yan ano. Naka ano na yan dyan. 6002. 60 sa dulo nakasalpak na yan. Tapos ito. At ito no, parehas po yan 6201. Parehas 6201. Ayan ha. At yung sa dulo naman, ito na yung kanina. Tingnan natin. May size-size po yan mga paps, no? 62. Ito yon mga paps. Yan nakasalpak dyan, yan. Ito yan. No? Nakasalpak naman dyan, ito yon. 62, 62 o 3. Ayan po ang mga bearing na ginagamit. Bali po ang bearing na ginagamit dyan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, anim ang nakasalpak. Oh. Yan, sinishare natin. Oh. Oh, ganyan po ang formation niyan. Oh. Magsasalpak. Ganyan. Tapos itong bago, eh, up, nahulog yung washer. Yung washer, huwag niyo kalilimutan mga paps. May washer yan. Oh, lagay. Tingnan nyo. Oh. Dapat nakapasok talaga yan mga paps, no? Ayan. At next, ito yon yung bungal. I-deliver na to. Maya-maya po, darating na to. Buo na yan. Oh. Nakaganyan po yan lahat mga paps. So, okay, di ba mga paps? Okay na yan. Tapos saka sabay na itong ilalagay. Yan. Oh. Diba? Yan po ay Suzuki SKYDRIVE. Bali, yan po talaga ang ano niyan. At ito yung mga sira nang yan, lalagay na lang po yan. At hindi na gagamitin. Ay, nagpalit na po ng bago. Bali, bago na po yung mga sira. Totally. Yan ay ilalagay na po lahat yan dyan. Hindi na po gagamitin yan. At ito mga bearing, lagay natin dyan para okay, di ba? Itong size naman na isa, ito yung ano, 6222. Ano po, 6222. 6222 po. Ito yung 6222.
Ayan na mga paps, bali 6 na gear ang pinalitan. Okay na yan. Salpak, kabit na lang. Mayroon naman yan gasket. At naka-ready na po yung gasket. May gasket din po nabibili mga paps. PM lang po kayo kung mayroon kayong SkyDrive. PM kayo sa i-upload kong ito. Kung mayroon kayong SkyDrive na sira, hindi maayos, wala kayong parts, PM lang po. O mayroon po tayo niyan na pinagkukunan. Kami na po bahala. Kung gusto nyong ipaayos sa amin, nandito lang po ang shop namin, araw-araw open. Dalhin lang po ang motor ninyo sa shop namin, Mechanic Doctor FI Carb Motorcycle. Araw-araw po open. Sunday hanggang Monday, open lang po lagi. Pwede po kayong tumawag. Mayroon po akong FB page, Mechanic Doctor, YouTube channel. FB page, please follow and subscribe my YouTube channel. Maraming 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 salamat po. Ayan, yung motor na nabasag po si bearing niya. Pero okay pa naman mga paps na gagamit. Ayan, nakaroon lang po ng tama dahil nga na ano yan. Ayan. Okay na, okay na, okay na. At mamaya, pag dumating na po yan, bubuuin na po yan mga paps. Papakita namin, idudugtong namin sa video ito ang pagbuo, matesting. Yan, ayan. Okay na po maya mga kapatid, ano. Ang inaantay na lang po talaga, ang inaantay na lang po itong bago nito, yung bago. Lalamove pa po din na i-deliver pa rito. Ayan, oh. Napakalaki, nabasag lahat to. Diba? Sobrang basag, no? Ayan. Ayan, mga paps. Oh. Ayan, sira, sira. Bali, dalawa po yan. Wasak. Diba? Okay, okay. Maraming maraming salamat po. Please subscribe my YouTube channel.